Union College. Okay.
Hmm.
Unsay gisulti sa usa ka professor? Ingon siya. Ah, ingon. Doctor of Philosophy. Ah, P H D. Okay. Ingon siya dinhi, <clears throat> ah, ato tanaw na. Ingon siya, the term Bible was not used to designate the Holy Scripture until the time of early church father about A D four hundred. This Latin scholar borrowed the words from the plural Greek words Biblia, meaning rolls or scroll.
Hmm.
Ah, mana mo na sinultihan ni Dennis. Ah, sa tuig four hundred B C.
So, four hundred.
B C. Mo na kato mo tong linukot.
Dili B C, A D na, A D.
Ah, mm, B.
A D, A D na.
Ah.
Oo.
Ah, A D. Ana linukot.
Oo.
Ah. Nga?
So, early Christians.
Ah, ah. Mo na naa siya.
Ang, ang pangutana, kinsa man nga early Christian sa tuig four hundred nagkuha na na.
Ah. Ah, wala na ko kahibalo nag unsa pero sa, sa, ang ako gipahayag ni.
Kung mabasa ko sa kininiang libro ni Ellen Goldwhite nga Alpha and Omega, nga ang early Christian mao si Saint Jerome.
Ah. Hmm. Hmm.
Uyo na nimo o supako nimo ang Alpha and Omega?
Oh, mao ay basa, basa ha.
Hmm.
Ah.
Si Saint Jerome, Katoliko ba na naa siya? Dili.
Wa ko kahibalo.
Kung mabasa ko sa Alpha and Omega nga Katoliko si Saint Jerome,
Hmm.
uyo na nimo?
Ah, basahan lang gani. Ah, palihog.
Ah, sige, ato ko anang kuan. Ang kidini ang Alpha and Omega, Volume eight. Dili ko di library.
Hmm.
Na. Boy, boy, boy no, padayon ta mga kigilan kay mao lagi ni niya, no?
Hmm.
Eh, acknowledge na to dunay nangabot rin kuan. Uh, so uh, human na siguro uh, uh, atong uh, uh, tuguti ko magribat, ikaw mo mangutana, no?
Hmm. Ah, sige, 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 sige. Hmm.
Tuguti ko magribat, then ako'y mangutana.
Ah. Hmm.
Pwede ko mangutana, Brad Ben?
Na?
Wala?
O sige.
Hmm.
Okay. Okay, salamat kay no nya. Pwede ko mangutana niyo, bro?
Ah, sige bro.
Nga kaganiha ningon man ka nga ang nangamatay kuno wa lagi paghandom.
Hmm.
Uh, ang ang Biblia ba, bro, na, wala ba na siya magsumpaki o magsumpaki?
Wala magsumpake.
Ah, salamat kay kay wala magsumpaki.
Hmm.
Kay diha ningon man ka nga uh, ang mga patay wa lagi paghandom.
Hmm.
Kay kana siya patay na.
Hmm.
Nya naa man ko mabasa da City Sirach City twenty-three. Panghatagon kamo sa mga buhi, ayaw hikalimti ang mga mga patay, nangamatay. Uyon ka sa Biblia, wala magsumpaki, ingon ka way paghandom karon sa Sirach City twenty-three na may paghandom sa namatay.
City thirty-three sa Sirach, wala Sirach na kung Bible bangod. Pero basa ka.
Sa ato pa ka ang Bible ay kulangan na na.
Bible Society niya ako gikan. Basa basa ka ni sa Sirach Ano?
Paluwap na akong pangutana. Alang sa panugo.
Hmm.
Ang paluwap ganiha. Giningon ka ganiha nga ang kalag mamatay.
Hmm.
Uyon ka ang kalag mamatay, ningon ka ganiha ang kalag mamatay.
Dili ako nag-ingon, gabasa ra ko.
Hmm. Oo, nagbasa ra ka.
Hmm.
Salamat kayo.
Hmm.
Diya sa kaalam dos uno.
Hmm.
Ang imong espiritu nga di mamatay anaa sa tagsa-tagsa kanila. Nga karon ang espiritu day o ang kalag di mamatay.
Hmm.
Nga ningon nga ganiha ang kalag mamatay.
Kinsa man ang, ang espiritu nga dili mamatay ana kastagsa-tagsa kanila sa tawo nang namatay o kato kang Jesus Christ nga espiritu?
Hmm. No, lagi ay ay sa ay pasumbalik sa akong pangutana.
Na mo na, mo na lagi. Ah.
Ha?
Hmm.
Ay, ganiha giningon ka sa paminaw sa.
Ka Jesus Christ na.
Ningon ka ganiha ang kalag mamatay.
Hmm.
Ang ingon ka ang kalag mamatay karon diya sa kaalam dos uno ang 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 espiritu ng ang kalag di mamatay. Asa may tinuod na?
Malagi na nga ato sa sabton. Unsa man ang espiritu?
Wala wala man kuno mo pangutana sabta nimo ang ako pangutana asa may tinuod na karon?
Ah. Ang nabasa.
Ang nabasa.
Oh.
Kaniha ningon ka ang kalag mamatay nga diri sa kaalam dos uno ang kalag di mamatay.
Oh, ah, kani mo mo na mo na lagi nagsupakay na noon eh mo na istorya ana mo lagi na nga kinahanglan na siya.
Ha? Oh, mao lagi na nangutana bitaw kung nimo ganiha. Nga sa paminaw sa nangutana ko nimo ganiha.
Hmm.
Nga Biblia ba nagsumpaki bag wala niingon kag wala.
Hmm.
Nangutana ko nimo diha sa kaalam dos uno, kaniingon ka ang kalag mamatay, nga diri sa kaalam dos uno ang, ang kalag dili mamatay. Asa may husto ana gyud?
Ang Biblia may husto.
Ha?
Ana ang ang pagsabot lagi ang ato na mo nang atong husayon, Brad, sa pinaagi sa maayo nga pagpanabot. Dili kay ingon nga murag kana bitang murag uh, komentaryo na ang imuhang murag ang imo nang ununa mo na pa sakto ang isa dipigan ang isa murag murag dili tigan ba nga na din ba ang imo pasabot kod kay ang Biblia ang isa murag dili sakto, ang isa murag sakto, dili dili nga na mo na nga pasabdan.
Hmm. Dili dili man komentaryo ako, ak pangutana man eh. Hmm. Mao lagi ang akong gipanguta sa paminaw sa ang akong pangutana ganiha.
Oh.
Akong premise nimo ganiha ganiha.
Ah.
Ang Biblia ba wa ba magsumpak yan? Ingon ka nga wala.
Wala.
Nga ako kang gipangutana. Ganiha niingon ka ang kalag mamatay.
Hmm. Dili lagi ako nagbasa lang ko.
Mamatay. Hmm? Um, nagbasa ka pero litok sa imong baba.
Ah, kay mama nabasa.
Wala akong gipaluwap sa imong ganiha nga diya sa kaalam dos uno ang kalag di dili mamatay.
Hmm.
Asa may tinuod na?
Ato basahon. Kaalam.
Di wala man ko maingon akong basahon.
Ay ato ato lang basahon siguro.
Ang akong giingon nimo asa may tinuod. Kay wa man ka magsumpak niya ang Biblia.
Ang Biblia lagi may tinuod.
Ha?
Ang Biblia gud may tinuod.
Ang Biblia may tinuod.
Oh, ala alam supa ka.
Ha? Ha?
Ala alam supa ka.
Sa to nagsumpak ang Biblia.
Mao lagi nag-ingon ako mo kay parang hindi magsumpake ato na siyang i kuan kaning i sana itandi unsay buot pasabot nga na nga bersikulo ug unsa pa gipasabot na na sa bersikulo nga imong gihatag karon nga nasa wisdom.
Kay di nga ganiha ang Hmm. Hmm.
Nga na para nga di magsumpake kay may inconsistent man kung anaon nimo nga kuan kining ah, asa may tinuod ana dili na siya pwede.
Mao lagi nga hmm. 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 Hmm.
Kung kung gusto ta kung gusto ta og kanang ang ato dinhi ang, ang amo pag-ari dire para nga mahayagan ta sa husto nga paagi kay sa unang Timoteo dos kinse kinahanglan ikaw Timoteo magtudlo ka sa pulong sa Ginoo sa husto gyud paagi, pero kung dili na husto paagi ang imong tinudloan sayo na walay
Ngano ngano di man pwede? Hmm. Mao lagi nangutana gi mag Oh, si
La, la, last question.
ah
last na to bro.
Ah,
Uh, Brother Wendell, salamat kayo.
Sige.
Bueno, uh, okay. Uh, giingon sa to igsuon kaganiha, no, nga ang nag-compile sa Biblia sumala sa P H D nga iyang referensya usa ka early father uh, sa early Christians, usa ka early father, usa ka scholar sa four hundred uh, Anno Domini kon Year of the Lord.
Salamat kay bro ha.
Mao nga tan-aw nato kinsa na naa. Kay sa atong pangutana kaganiha, aha may una, Iglesia o ang Biblia? Matud pa nga gadungan dahil ni ang sila. Pero sa tuig thirty-one A D kuno ang Iglesia natukod. Nya kung tan-awon na ba nato ning sulat ni Ellen Gould White, ang Iglesia nga natukod kining Katoliko man. Namot nga dili man Seventh Adventist ang gibutang ni Ellen Gould White. Atong imong kuan ta katong usa ka libro kada gagmay katong nadala ang ako ni kuan katong kang kang Ellen. Oo. Okay. Dinhi sa Alpha and Omega Volume eight atong basahon sa pahina trescientos twenty-nine na diri ang ga-compile sa Biblia.
Record ka Alpha and Omega three twenty-nine.
Matod ba dinhi? Oh, na na diri.
Basta der Alpha and Omega page three hundred
Ah, uh, Alpha and Omega Volume eight pahina three hundred twenty-nine.
volume eight. Pahina three hundred twenty-nine.
Nagingon dinhi. An early father of the church, oh, sa tuig three hundred forty, four hundred twenty. A Hebrew scholar, Saint Jerome, his Latin version of the Bible, the Vulgate, achieved a greatly respected position in the Roman Catholic Church. So therefore, ang giingon niya nga scholar, no, sumala pa sa maong libro ni Ellen Gould White, official na libro ni sa Seventh Adventist, mao si San Jeronimo. Si San Jeronimo nga usa ka Katoliko, usa ka santos nga Katoliko. So di na nato makita nga bisan ang libro ni Ellen Gould White nagmatuod nga naglungtad na ang Katoliko. Wa pa gani magtukod si Ellen Gould White og relihiyon sa tuig uh, eighteen forty-four. Kay si Ellen Gould White mao man nagtukod man siya og relihiyon tuig eighteen forty-four. So nana ang Biblia na na ang King James Version, pero ang King James Version sa wa pa magtukod si Ellen Gould White og relihiyon, ang King James Version opisyal na siya nga, nga Biblia sa Anglican Church.
Kinini ang ubang mga Protestante na malit lang nig Biblia. Ang King James Version opisyal na nga Biblia sa Anglican Church. No? Unya kana nga Biblia sa Anglican Church sixteen eleven na inggawas. Sa sixteen eleven nga King James Version, naa pa gyud ni, amang ko'y King James Version, niya pa gyud King James Version with Apocrypha. Sa ato pa kanang Sirach, Baruch, una Makabyo, dos Makabyo, kung tan-aw nato ning usa ka King James Version, wala na gibulag sa original King James Version sixteen eleven. Kanus-a gibulag ang King James Version sixteen eleven nga Apocrypha, gikuha, gitangtang nila ang Sirach. Ilan ang gipanangtang, busa kanang ilang Biblia ang daladala, Biblia ang kabang na. Kay ang original King James Version wala tangtangi. Gani, matod pa sa libro sa Protestante nga nag-uluhan og How We Got Our Bible by Ralph Earley, nag-ingon din eh. One of the ma- the men who become uh, in fact, one of the men who produced the King James Version became.